Magandang hapon. Kami ay bibili ng merienda tsaka suka at asukal. Kakagising lang. <laughs> And may na-interview pa kaming isa. Yung nire-refer ng kaibigan ni Mama. Mukhang okay naman. Ayan. Maghahanap lang kami ng merienda. Hindi ko pa alam kung anong meron. Anong tingin nyo sa ano, bago nating camera? Okay ba sa inyo yung ganito? Ito yung pinaka-standard na itsura niya eh. Pag mas winide ko pa kasi, magmumukha na siyang ano, fish eye. Ayoko naman nung ganun. Pero sabi ko, minsan pag nasa travel, tas kailangan na makita yung buong view, mag-isisingit-singit ako ng mga fish eye or ng mas ultra wide na ano shots.
Ultra wide.
Pero for daily vlogs, ito yung pinaka-normal ang dating. So, okay ba sa inyo yung ganito? Parang ano lang din naman eh, parang yung cellphone ko lang dati, ganito din yung pagka-wide niya. Hindi naman distorted masyado, yun yung word. Comment down below kung okay naman sa inyo yung ganitong ka-wide angle yun, or yung ganitong setup. Ayan, bibili na ako ng merienda. Dito tayo sa pedestrian lane tumawid. Ito, simbahan pa yun. Takoyaki yung bibili natin. Naka-zoom na nga to eh. Pag hindi ko i-zoom. Aray, napapaso ako. Ganyan. Sorry ah, kasi naninibago pa ako sa distance ng camera. Kita niyo yung legs. Ito pala cheese, ito crab. At binilan din namin si Gerald. Kasi may nag-comment dati kami lang daw kain ng kain. Ang damot daw namin, di daw namin binibilan si Gerald. Hindi lang nakikita sa <laughs> vlog.
Kain tayo. Anong kinain mo?
Yun, dito.
Ah, okay. Ako, sige, ito naman kainin ko. Ang una ko kinain ay cheese. Ito ay crab. Crab stick lang naman, hindi naman totoong crab. Ang sarap. Si Mahal naman yung bumili ng drink sa 7-Eleven kasi ako yung bumili ng takoyaki. Ganun lang kami, take turn sa <laughs> lahat ng bagay. <laughs> Para fair ang laban. Minsan pag magda-drive, kunyari, pupuntang SM, pag ako yung nag-drive papunta doon, siya pabalik. So, vice versa. Ganun lang. Share-share kami sa responsibilities. Kayo, ganun din ba? Or merong designated driver talaga, tapos merong designated na, kunyari, tagaluto. Pero sa pagluluto, more on ako. Siguro mga 80% ako. Ay, hindi. Kasi ngayon nagluluto na rin si Gerald eh. Siguro mga 60% ako, 30% si Gerald, 10% si Mahal <laughs> sa pagluluto. Parang ganun yung distribution namin sa pagluluto. Ayun si Mahal. Yung naka-jacket doon. Hindi nakita. <laughs> Layo. Basta pumunta siya dyan sa Big Mac. Bibili siya ng egg sandwich. Hindi pa raw siya nabusog sa takoyaki. Tapos ang binili niyang drinks ay first time namin itong natikman. Nutrifizz na may prebiotics tapos zero sugar. Sarap naman. Hindi lang niya alam kung magkano. Ganyan kasi yan eh. Bili lang ng bili. Tapos bumili rin siya ng snack. Mamaya manonood kami ng Netflix eh. Yan. Green peas. Naisipan ni Mahal pumunta dito sa Calibato Lake, yung lake sa loob ng village. Silipin daw namin. Ade, sige. Magandang hapon. Hapon na ako nakapag-vlog kasi may work ako kanina dahil today is a Monday. Ngayon, after work, nakaidlip ako. Actually, hindi idlip. Tulog kami ni Pretty. 1.5 hour from 3:30 to 5 o'clock. Tas nag-walking sandali. Then naligo. Ayan, ngayon nagugutom ako. Magme-merienda tayo ng bibingka. <laughs> Sayang kasi to. Ito pa yung tira kahapon nung nag-walking kami sa San Pablo. Yan. Gusto mo pandesal?
Sige.
Pag-init ko rin si Mahal ng pandesal. Tapos lalagyan natin ng pan de coco tsaka peanut butter.
Yan. Kakatapos lang umihi. Ngayon ko lang uli napakita tong view na to. Yan. Hindi nga lang masyadong kita yung bundok kasi maulap. So, dito muna ako tatambay sa terrace at meron akong snack. Yan. Meron tayo ditong chilsung at sunshine green peas. Habang ini-enjoy ang hapon. Walang sunset dito eh. Yun na yung pinaka-sunset. <laughs> So, enjoyin ko muna yung hapon kasi bukas may work na naman since tomorrow is a Tuesday. Mag YouTube habang nag-i-snack. Breakfast for today, ito ay low carb na, ang tawag dito? Cabbage and egg. Pero yung coffee hindi low carb. <laughs> Oat milk. Magbabalik loob ako sa walking. <laughs> Unti-unti na akong nagbabalik loob sa pati sa low carb, ganyan. Kagaya kanina umaga, low carb yung breakfast ko. Pero may mga ano pa rin, may mga carbs pa rin yung iba kagaya ng kape. Dahan-dahan lang. So ngayon, isi-set up ko yung walking pad. Tayo mag-walking. It's 3 p.m. Yan, nakaidlip na ako. Dito nga muna ako sa kwarto na to, sa guest room, kasi sinasamahan ko si Pretty. Dahil hindi pa siya sanay kay la baby girl, sinusungitan pa rin niya. Anyway, kunin ko lang yung walking pad. Tapos, lalagyan ko siya ng lubricant. Kasi ang tagal hindi nagamit nun eh. Ayan, may nabili naman ako sa Lazada dati pa. Sorry, ang ingay. Ginagawa kasi yung banda dun eh. Pinapatag. Hindi nga lang kita pero may ginagawa banda dun. Hindi ko alam kung napipick up sa yung sound. Meron nga palang sapin yung walking pad. Binili ko rin to separately. Para hindi madamage yung tiles. Ang bigat niya ha. Sana lang gumagana pa. Ang tagal na kasi nitong hindi nagamit. So, hopefully hindi pa siya sira.
Ito yung lubricant. Ayan. Try natin kung gumagana pa. Parang ayaw na eh. Hello? Sira na ata siya. Tagal kasi hindi nagamit eh. Ayun. Nag-on na. So, yung paglagay is nilalagay lang sa gilid. Ayan, ganyan lang. Ano na yan? Kakalat na yan sa loob. Tapos yung kabilang side din. Okay pa naman tong walking pad na nabili ko. Buti naman. <laughs> Hindi ka na, Pretty. Wait lang, baby girl. Diyan pa si Pretty. Huwag niyo pa lapitan. Uy, huwag niyo lapitan. Umaangil. <laughs> Inaangilan sila, baby girl. Ang bad dog mo naman talaga, no? Hindi ka pa sanay sa kanila. Kaya hiwalay sila mag-walking. Winalking ko sila isa-isa kanina dun. Hindi ko lang dala yung camera eh. Lumabas kami. Tapos dun sa lupa ng tita ko. Ito pala yung binili kong gamot para kay Pretty. Para hopefully lumago yung kanyang balahibo, Megaderm. Ganito yung itsura niyan. Ihahalo ko sa food niya. Hopefully kainin niya. Para siyang may mga fish oil, ganun. Ba't ibang klaseng pampaganda ng balahibo. 900 plus, almost 1K, 28 na ganito. Good for 28 days. So, ang food niya ay hypoallergenic, tapos merong kalabasa. Tapos nilagyan ko nga nung Megaderm. Ito gusto magpapasubo pa eh. Tingnan natin kung kakain siya mag-isa. O, diba? Ayaw. <laughs> Loka, nasa loob. Ayan. Oh, very good. Kumain naman. Hindi na ako nakapagluto ng merienda kasi mahigit isang oras kong winalking si Pretty at walang nangyari. So, alam ko, sabi ko sa inyo, gagawa tayo ng low carb merienda pero wag na lang, wala nang oras. Gabi na eh. May biniling avocado si Mahal. Ito na lang yung may merienda. Nainis ako sa asong yan. <laughs> Isang oras kami sa labas eh, walang ginawa.
Hindi ko alam kung hinog na. Parang medyo matigas pa. Let's see. Tikman natin. Masarap ito ipalaman sa tinapay. Aho. Hinog na. Wala akong low carb na bread eh. Pwede sanang gumawa. Papapakin ko na lang. 20 pesos ang isa.
60 ang kilo. Isang kilo.
Ang aming ulam for dinner, nilagang tawag dito, talbos ng kamote, nilagang talong, mangga, tsaka bagoong alamang. Healthy, healthy, except sa bagoong. Kain tayo. Kumakain ba kayo ng tawag dito, talbos ng kamote? Bagoong. Tanim lang ni Gerald yung talbos. Hindi namin binili.
Sarap.
Ang dami nga nito eh, no? Ang bilis dumami.
Tapos eventually may laman na sa ilalim.
Hindi ko pala napapakita sa inyo yung papaya. Ang lalaki ng papaya namin. Parang melon. Masarap nga rin sa toyo rice.
Masarap din sa toyo.
Kain.